Akin na, ako na magawa niyan, be. Pag magkain, Kel, ganyan. So, hi guys. So, we're back. And 3 o'clock na ng hapon. Susunduin na natin sila kuya sa school. And nag-ready ako ng pagkain ni kuya kasi nga, diretso na jud ta sa taekwondo training. Diretso na nako siya kato didto. Kay para dili na muuli diri, dili sayang sa gasolina. So, ready na si Bunso. Ayan, ready na siya, di ba? And si Choco, maiwan lang si Choco dito sa bahay. Ha, Choco? Magbalik. So, ako lang gikuan, gi-air fryer ang chicken na gipalit namo sa school. And nagpalit na sad ko og pang dinner sa mga bagets. Kay dili na ko magluto kay nagatipid mi. So nagtipid mi guys kay wala na mi <laughs> kuan budget na karong 4 week na to. And ready na nako ang tubig ni kuya. Kay mag let's go na gyud. Water bottle, ilagay doon. Done. And another water bottle. So mga dalawang bottle talaga dalhin ni kuya. Ilagay mo na kasi doon, bunso. So ito na guys, ang air fryer ko. Naka-ready na ang garlic sauce ni kuya. Para kay kuya. Yan. So guys, kay nasundo ko na sila. Oh, may kanin man lagi yan.
Naulugan niyan po.
Na hindi nakapag-lunch si Kel. Akin na yan, be. Akin na, oh. Hawakan mo dyan, kuya. Ganyan, kuya. Okay, para. Mama is vlogging. Ang anak ko ba nga? Be, akin na. Ako na magawa niyan, be. Hindi ka man marunong maggamit ng ano. Uy, uy. Gutom daw siya. Sabi niya sa
Yun gani, i-libre ko sana siya sa labas.
Sige na, kain na dyan. Kain kang marami. Oh, yung sunglasses ni kuya, oh. Yes, kanina ka pag gutom, Kel. Kawawa man. Uy, gutom siya, oh. Ayos ka doon.
Ihatid ka na, kuya. Hindi ka gutom din?
Hindi.
Alas 9 ka namin sunduin.
Ma, hindi ko alam anong mga numbers yan, ma.
Ano?
Yan, anong
Anong numbers?
Ashana, he joined.
nuebes?
Ha?
Alas, ano yan? Ano oras?
9 o'clock.
Ah,
Alas 9. Ano hindi mo alam alas 9?
I tried to get a hat like from like the bottom corner.
Alauna. 1 o'clock. Alas 2. Alas 3. Alas 4.
mga Spanish na ano.
Alas 5. 5 o'clock.
Yes.
Alas 6.
And someone killed me.
Alas 7. Alas 8. Alas 9. My God. Hindi nyo gipag-aralan yan sa school?
I see Ashana.
Napaaral nun, pero matagal naman yun.
Then
Hindi ko man din alam anong
My God.
someone killed me.
mga numbers na yan.
Masarap? May sandali lang, be.
Open.
Ako na, be.
Ako na, ako na. Huwag mo ganyan i-open.
Ganyan. Ang kawawa man eh. Be, kaya ayusin ko sila sa likod, be.
Bakit amoy niyan?
Huwag ganyan, siyan. Kainin mo na lang yan. Pikanin man yan.
Ayaw ko yung
Kil, ganyan, Kil, be. Mag-ayos, Kil. Pag magkain, Kil, ganyan. Dito ka, dikit ka, ganyan.
Now he blocked me.
Ganyan.
He blocked me.
Yan siya, mamaya na lang yan. Kain kang marami dyan. Hayaan mo lang yan kung ayaw mo, kay kinakuya na yan mamaya.
Wala naman. Traffic pa.
Oo, gani.
Oo. Eh.
Ano? Ang lakas ng ulan dyan doon mamaya, oh. Ano ba yan? Basta, kung ano man mangyari, dalhin mo yung wallet mo kay para maka-internet ka doon.
<coughs> Ah, alam ko naman.
Magpaturo ka kung paano Bantay ka ha, para maka-message ka. Ala, uy, grabe, uy, kaganina ba? Ang init-init. Ngayon na naman, tingnan mo, oh. Ang itim-itim na naman ng sky.
Sunny, sunny, no sunny.
Sky, kalangitan ba? Santa.
Doon, mga ano,
Sunny, sunny.
Hindi man ako na ano na.
No, sunny is the like time.
nasali ka man good. Ang doon, clear.
Dolly.
Tapos dito,
Oo, doon walang ulan. Pero dito lang sa atin, parang tayo ba, nakapayong ba?
Dolly. Yes.
So, ayan na si Kuya. Ayan, hinatid na namin sa taekwondo. Busog ka na, Kel.
Utang pa ako.
So, hinatid na namin si Kuya. Nandito sa Taekwondo, hindi na kami bumaba kasi nga parang ang lakas ng ulan, no? Uwi na kami kasi nga si Kel, gutom na gutom pa.
Pwede magbili ka ng biscuit.
Ha? Doon na lang, be. Hindi na tayo pwede dito na maghinto-hinto, Araso.
Apo, yung red, may red theater.
Ay, akala ko ba gutom ka? So, kailangan mo ng kanin eh. Araso? Okay, let's go. Bye for now.